Update muna tayo kay Baby Tallie. Malaki na din ang isa pang prinsesa ni Daddy Vince na kasalukuyang nasa Amerika. Halatang matangkad na bata si Baby Tallie at mabilis na itong maglakad at tumakbo. May kalikutan na din ito pero masasabi nating hindi mahirap alagaan. Napaka-cute at bibong bata si Baby Tallie. Dahil nakita natin ito nung una siyang dinala nila Daddy Vince at Papa John sa Manila galing Butuan. Kahit wala ang kanyang Mami Tanch at Lola Marites ay hindi ito iyakin. Marami na din ang nagtatanong kung bakit di nabibisita ni Daddy Vince si Baby Tallie. Noong December pa kasi ang huling beses na magkasama ang mag-ama. Di rin maiwasang hanapin si Baby Tallie sa bawat upload ng mga videos ni Daddy Vince. Tikom ang bibig ni Daddy Vince sa isyong ito o dahil siguro ay wala talagang schedule si Daddy Vince papuntang Amerika. Ayon din naman kay Daddy Vince ay hindi lahat sinishare niya sa SOCMED ang mga nangyayari sa kanila. Halos twenty to thirty percent lamang ang ibinahagi niya, so siguro ay meron naman silang komunikasyon. Dalangin ng lahat na sana magkasama ulit ng matagal si Tali at Daddy Vince at makagawa ulit ng bagong memories together.